Magandang araw mga kapatid. Ako po si J.K. Yap. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ika-21 kabanata ng Lucas, talata 20 hanggang 28. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, magkakaroon ng mga tanda sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao ay hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga sakunang darating sa sanlibutan. Sapagkat mayayanig at mawawala sa kani-kanilang landas ang mga planeta at iba pang katulad nito na nasa kalawakan. Sa panahong iyon, ang anak ng tao ay makikita nilang dumarating na nasa alapaap, may dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Kapag nagsimula ng mangyari ang mga bagay na ito, magalak kayo sapagkat malapit nang dumating ang pagliligtas sa inyo. Grabe, nung binabasa ko ito at sinusubukan kong imaginein kung ano yung nangyayari, parang kinakabahan din ako. Pero sa bandang huli, sinabi ni Jesus, magalak kayo sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo. Inisip ko, sino ba, dalawang klase ng tao ang napapaloob dito na nakausap niya. Merong mga tao na alam niyang matatakot, pero may mga tao na sinasabihan ni Jesus na dapat magalak. Sino yung mga yon? Ang kanyang mga alagad. Sino ba yung mga alagad? Eh di ba mga makasalanan din naman yan? Yes. Totoo. Mga makasalanang tao. Pero hindi sila tumigil doon. Sila ay mga taong makasalanan na umamin na kailangan nila ng tagapagligtas. Sila ay mga taong makasalanan na nagbalik loob at sumunod kay Jesus. Sila din ay mga taong mga makasalanan na tinanggap ang responsibilidad na ilapit ang mga tulad nila sa puso ni Jesus. Kung ngayon kaya mangyayari ang delubyong ito, matatakot kaya ako o magagalak? Siguro kailangan isipin kong mabuti. Pinagsisihan ko na ba ang mga makasalanang nagawa ko?
Inamin ko ba na hindi ko kayang mag-isa at kailangan ko si Jesus bilang tagapagligtas? At higit sa lahat, inisip ko rin ba ang aking kapwa at hindi lang ang aking sarili na ilapit kay Jesus? Napaka-blessed nating lahat dahil hanggang sa mga oras na ito, binibigyan tayo ng pag-asa ni Jesus na patuloy na magbago. Pag-asa o pagkakataon na pagtrabahuhan ng ating mga sarili. Baguhin ang mga hindi kaaya-ayang ugali, hindi kaaya-ayang karakter sa buhay natin. Hindi natin kaya mag-isa. Aminin natin na kailangan natin ang ating Diyos, si Jesus na ating tagapagligtas. Makinig, magtiwala, at sumunod sa Kanya. Panginoon, maraming maraming salamat dahil araw-araw binibigyan mo kami ng pagkakataong magbago. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, sa aming mga pagkukulang, at hinihingi namin ang grasya na nagmumula sa iyo upang magkaroon kami ng lakas tungo sa aming pagbabalik loob. Amen. Kapatid, kung na-bless ka ng video na ito, i-like at i-share mo naman. Hangad natin na makapagdala ng pag-asa sa marami pang tao. Maraming maraming salamat. Ako pong muli si Jay. God bless.